Sugod nag-vlog. Tugnawan na daw siya kay diretso na daw siya kuya ng babae daw. Yang kan kay lami na. Ano ko kay diyan na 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 mantika mantika pinadang tama Sila mo pero sa bugay ang katong na ang bugay. Oo, iya ulay-ulay lang ko sa
Wala, ang hirap ng daan.
Kaya di ko kadlok ang sir. Ang gagamit ano?
Good morning, guys. Uh, we are ready for our mission. Pupunta po kami ng ano, yung plan naming tutulungan na family sa Little Baguio. So this is hiking with a cause. Ito po yung mga kasama ko.
Mga kaigsuonan, ano na kami sa lugar sa
Hi, Kuya Jo! Si Ma'am Police!
ami mag jogging jogging.
Pupunta tayo doon sa nakita natin na nag-viral sa Facebook.
Naalagi.
May vlog dire, ga-vlog dire.
Let it go. Let it go.
Ito yung group ng Herbalife Kabasalan, Zamboanga Sibugay. Willing to do hiking and willing to give something. Good morning!
Good morning.
Don Don from TESDA.
Asa man to?
May dala din.
Uban pa man tawong punta buo. Daan po ano siya, nobody offers. Uban pa more.
Yes!
Herbalife. Herbalife. Herbalife.
Very early pa. It's five o'clock.
five A M And we are sweating.
Na po, angat na po.
Angat na po.
Kaya?
Napay usap pa ula, last na ni angata.
Ga-vlog na siya, ga-vlog.
Last na ni.
<laughs>
Basta na mo ta karon sa
Nag-aabot. Ah, tubig lang.
Ganyan-ganyan din ako noon.
Iso ni ni dong.
Kanang bata maski mubali pa ng sinuka, wala ra pagtigulo.
Co-test done. Ayan, kasama ko ngayon si Sir Philip Trevilla.
Hello.
Okay.
Herbalifer.
Herbalifer with a good heart.
With a good heart.
Morning, Little Baguio.
Dili na sa ubos to ba eh.
Yan, malapit na kami doon sa bahay. Parang doon siya sa baba. So, bababa po tayo dyan. So, as you can see, they are also bringing something para sa family.
Agad ka na silo.
Our official photographer.
Nara, hug yung balaya, hugno.
Hmm?
Magtapok sa ter. I-video din ter ha.
Mm-mm.
Ipaguniti sa counter. Anak ni Ma'am Rikina ter, inigsugo. Ini kanaog na nato.
Ay, oo. So, we are here.
Asa na sir? Ter, isugod og video inigbaba nato.
Oo.
Ikaw ba sa video ga?
Ito makita.
Mm.
Danlog kayo, lan oh, danlog kayo baka makonta dyan. Mukha itong lawas na to.
Ano og tanan?
Danlog kayo.
Ano man di diya oh.
Ayaw kay danlog te.
Sige.
Ayaw na kay
Nanood yun di ay.
Wala, ito na ako nang gisatan dudong. Dudong ah
Di na mabangbang na.
Oh, pag face mask mo.
So,
Para makapus.
Luya na bang
Pag face mask mo para makapus.
Ligid mo tani eh.
Hmm?
Diretso ta ni ba?
Jump up.
Okay ra, di naman danlog.
Di pagkasanay di.
Oo, diri ra sila tanan nagpuyo. Ilan ang balay te?
Oo, mo ni sila tong sa picture.
Ano man natong pa natong
Ikuha na to diri. Ali, baba mo.
mga bataan eh.
Four piece mo ga? Four piece mo manong?
Dali, ya, gawa.
Naog pa sila.
Ali diri gang.
Di na siguro okay magtapok dire diya.
Guys, mao ni ang among nakita sa face.
Social distancing ta.
Sige na. Ilaod first back ang mas.
Tulog pa imong papa?
Ali no, ma- manong gawas.
Dili makaya makita ang ilang sitwasyon.
Dali. Ayun ang pukawa, gang. Ali mo, gang.
Sige, tapok.
Dire, tito, dire, oh.
So, ito po yung mga friends ko from the Herbalife. Uh, bringing something. Kasi palagi kaming dumadaan dito. Pero hindi namin nakikita itong bahay na to.
Siya.
And when, when I saw this sa Facebook, yan, ito yung bahay.
Kanay ba
Grabe, parang hindi bahay ng tao yan. So, sana matulungan natin yung pamilya para magkaroon naman sila ng magandang bahay.
Pila ra income ana og baligya guma tag kinse kilos ra.
Ana ra?
Hmm.
Yung mga bata.
Dong, dali dong.
Napaisa dito.
Kaon na. Sige.
Mahilo man kung picturan.
Ready?
Christmas
Mas.
Na mo, ha?
Puro na sila lalaki. Sir? Lalaki tanan?
Sige, magluto na ka.
Sige, magluto na mo sa inyong
Nanay ko ano, nanay vitamins, kanang sa kalibanga, sa hilanat, paracetamol. Na dito ha?
Kape, naay pan.
Pan, kape, sige, pangaon mo.
Mag-init tubig. Yan yung Herbalife friends. Herbalife family with a good heart. Yan, palagi kaming dumadaan dito but hindi namin nakikita. Kasi andun pala sila sa baba.
Pag makita mo yung sitwasyon ng family, talagang tutulo ang luha mo. As in, sobrang nakakaawa. If I could just help them build their house, pero hindi pa natin kaya yan. So, hahanap tayo ng mga tutulong for the family. Yeah.
Ay, masabi mo sa
Ano yung masasabi mo nang nakita mo yung sitwasyon ng family?
na parang nasakitan yung puso ko.
<laughs>
Parang lumuluha ako ng konting ginagmay kanina. Kasi pinigilan ko lang.
Nakita ko umiyak ka.
Oh. Pasensya po ng konti.
Dito tayo sa mga bata. Kay Gang, when, when you saw the family, ano yung masasabi mo? Kasi ikaw, you have your house, nice house, may food. Ikaw karon, unsa imong maingon na pagkakita nimo atong sitwasyon nila?
Um,
I E O O na aron.
sad.
Sa nakahilak ka?
Mm.
Ana siya muna oh, mga balaya.
Ma'am Grace?
Hello.
Unsa imong maingon, Ma'am Grace? Pagkakita nimo sa sitwasyon sa family?
Makaluoy kaayo sila, kinahanglan yung tabangan.
As in, diba? Thank you kay Ma'am Grace sa imuhang pasalubong sa family. Sir Ariel!
Oh, yes.
<laughs> Ikaw, sir, what can you say?
Ah. Ang akong maistorya nga medyo dili po pero naning kamot ko nga unsay akong matunol.
Ihatag na nimo tong imong function, no? <laughs> Yes, sir, no?
Oh, gikan sa akong kasing-kasing.
Wow, thank you kay sir. Murag dako jud kaayo ang chance nga maka-receive pa gyud sila og sakto pa nga more blessings pa.
Ah. More. Oh, panabang. Ah.
Thank you.
Paningkamutan, paningkamutan.
Paningkamutan.
Mm.
Hello, Ma'am Ruth. Nung nakita mo yung bahay at sitwasyon ng mga bata, ano yung uh, na-feel mo doon? Parang umiyak ka kanina.
Hala ko.
Nihilak ka, ma'am, no?
Murag kuan kanang dili wala taga expect nga naa day inga oo ingana diri sa ato ah.
Napaday inana ka worst, oo.
Mm. First time to ing ato makita sa katong kuan, makita na nako sa T V karon nakita na dili diay lalim ang sitwasyon nila.
Na, mm In person, no, nga naa gyud ay inana, gakalisod.
Si ano, ma'am, si police, wala lagi.
Mars, mangayo ko nimo kuan. Unsay imuhang mastorya? Ah, kuyog nako karon ang um, negosyante sa Kabasalan, no?
Mm.
Ah, isa pud siya sa sponsor karong adlaw sa Love Drive. Ma'am Gigi Mars, unsay imong ma istorya karon sa nakita nimo nga situation sa atong gitabangan nga pamilya?
Mm. Sus, grabe jud kaluoy kay lakon na kaayo ko kanina pero giantos lang jud nako. Pero pasalamat ko na sayo pa sa buntag nakatabang na ta og pareha ato nila.
Yes, yes. Thank you, Lord, no?
Oo, thank you.
Okay, ah ako sang interviewin gamay ni ako ang coach, Herbalife coach, si Ma'am Bing Barros. Ah, ma'am, pagkakita nimo when you saw the family, ano yung ah, masasabi mo after seeing them?
Um, mabigat ang puso ko.
Yes.
Oo. Gusto ko nang umiyak, kawawa talaga yung oo, lo, kawawa ang mga bata.
Mga bata. Mm-mm.
Dapat babalik pa kami para tulungan pa. For more help.
More more help pa ang kailangan nating ibigay.
Oo. Kayo, kailangan pa talaga nila.
Okay. Thank you din, ma'am, ha, sa mga pasalubong na binigay mo.
Yeah.
Kasama din namin sa Love Drive ang isa pang Herbalifer teacher from National High School, si Ma'am Jen Morada. Ma'am Jen, when you saw the family, ano yung masasabi mo sa sitwasyon nila?
Hello. English, eh. Ah, luoy kay luoy kayo ang ilahang kahimtang, di- dili jud malikayan nga murag makatulo ang imuhang luha kung makita ka.
Luha. Yes.
Dili jud mapugngan and paghatag, pag once mohatag ta, makalipay jud nimo ang ma- malipay jud nimo ba, maka dili lang kay ang pamilya nga imuhang gihatagan kun dili pati ikaw.
Mm-mm. Yeah. Si Melan.
Mm, Melan.
Melan.
Hi.
Okay, you have a very big house. Yung father and mother mo may work. So when you saw the family, nung nakita mo sila doon, na walang-wala, ano yung masasabi mo?
Hmm. Pasalamat ako sa akong mga pamilya na swerte kami sa aming mga
Ano ang meron kayo?
<laughs> Opo.
Di ba? Meron kayo sobra-sobrang pagkain sa bahay, no? So yung mga sobra natin, meron na tayong pagbibigyan. Kasi every time na dadaan tayo dito, if may mga dala tayong mga kahit konting ano, blessing, i-share natin sa kanila, right?
Yes.
Thank you, Melan.
Bye-bye.
Raduka.
My heart breaks. Diretso na mo ta dito masa, M C.
Oo. We are done with our mission. Uh, at least, no, at this very early morning, uh, nakapag-walking kami at the same time, nagkaroon ng konting love drive. So with that, uh, we can probably ask for another help, no, from anyone who can give help para sa family. So, thank you sa grupo na ito uh, for extending the help. At while we are walking kanina, uh, napag-usap-usapan din na talagang sa pagbalik is marami pang blessing na dadalhin para sa family.
Sasakay na ang Madam for Mayor. <laughs> Orange of the
Kay wala naman, siya kapit sa patalim.
Nya biyaan. Oo.
Survival ba? Survival.
Survival.
Unsa ikaon?